What's up mga tropa, magandang hapon. Okay, so galing tayo ng Transcycle dito sa Camarin, Caloocan. So matatagpuan lang to sa may Susano Road. Tapos katabi siya ng bagong mall dito sa may Almar. Tapos yung sa harap naman is Almar Mall. Tapos yung sa kabila naman is Pure Gold. So yun lang ang magiging landmark nun. Madali lang siya mahanap kasi malapit lang siya sa stoplight. Okay, nag-inquire pala tayo ng motor. Okay, so tiningnan natin yung magkano yung presyo ng mga Raider 150 tapos Raider FI sa kanila. So yun, di naman tayo nabigo at binigyan tayo ng computation nila. So ang bali yung binigay sa akin is computation lang kung magkano yung ida-down payment natin. Kunyari, yan, magda-down tayo ng 30,000. Ito yung magiging monthly natin. So mag-umpisa tayo sa Raider Carb. Okay, so alam naman natin na in demand ang motor na to dahil sa ganda at bilis ng makina at tumakbo ng tumakbo. So napaka goods ang performance nito mga tropa. Okay, so dito naman, dito sa Raider Carb, ang cash niya pala is nasa 1,005, ay mali, 105,400. So ito yung pinaka cash ng Raider Carb nila. So kunyari mag-down payment tayo ng 30 mil. So sabi ni ma'am, hindi daw pwede tayo mag saktuhan na 30,000. Okay, sabi niya ang pinaka ano niya is nasa 29,600 lang. So kulang siya ng 400 bago mag 30 mil.
Okay, yun ang binigay sa atin na down payment. So ito, sample lang naman to mga tropa ha. Pero kung sakaling magustuhan nyo at magkaroon kayo ng ganitong amount, pwede nyo na tong i-down payment. So 29,600. Okay, so for 3 years, ito yung magiging computation nila. So Raider carb nga pala ito mga tropa. Okay, so sa 3 years, ang magiging monthly natin is 3,849. Okay, so may rebate pa naman itong 300 kaya pumapalo siya ng 3,649 na lang. So Raider carb nga pala itong mga tropa. Okay, so dito naman sa 2 years. Okay. Ito naman yung monthly niya. 4,902. Okay, ito yung monthly niya for 3 years, ay 2 years. 4,902. Ito naman sa 1 year is 8,061. So, huwag kayong mag-alala mga tropa kasi ano naman to, may bawas pa naman tong 200 pag updated tayo sa hulog. Okay, so kunyari itong kukunin mong ano, isang taon, ang monthly mo is 861, tapos minus 200 na rebate, yun ang magiging monthly mo. Alright. So dito na tayo sa Raider FI. Okay, tapos na tayo sa Raider Carb. Ito naman parehas lang. Parang ano, medyo mataas lang to. Pero ang cash sa kanila is pumapalo ng 109,202. Ito yung pinakang cash sa kanila ha, mga tropa. So nagpa-compute ulit tayo kung magkano ang magiging monthly natin for 3 years. Kung sakali naman na mag-down payment tayo ng 30 mil.
Alright mga tropa, so ito binigyan tayo ng computation ni ate. Di halos parehas lang sa ano, sa Raider Carb. Hindi rin saktuhan ang down payment nila. So ang nandito is 30 mil point 100. Okay, so pumapalo siya ng 30,100. Yan ang pinaka down payment natin. So ito naman for 3 years, nasa 4,129. Alright, ito yung 3 years niya. Tapos may rebate na 250. Medyo mataas yung rebate dito sa FI kay compare sa carb. So mataas siya ng 50. So ito naman yung monthly natin for 2 years. Okay, so sa 2 years naman, 24 months, ang monthly natin is 5,258 minus 250, magiging 5,008. Ayan, 5,008 na lang ang monthly mo kasi may bawas ng 250 sa rebate. Okay. So sana malinaw sa inyo mga tropa. Sana nasusundan nyo. Okay, so dito naman for 1 year, ang magiging monthly is 8,645. Ayan. Tapos minus 250 sa rebate. So yun ang magiging monthly nyo sa loob ng isang taon. Okay, so yun mga tropa, sana nagkaroon kayo ng idea kasi ginawa ko talaga ang content na to para malaman nyo kung magkano yung magiging monthly nyo kung magda-down payment kayo ng 30 mil.
Lalong lalo na dito sa carb, medyo tumaas na ng konti. Dati kasi nasa 97,000 lang to. Ngayon umabot na ng 105,000. So sa FI naman, parang bumaba ito mga tropa. Ang alam ko nito sa Motor Trade is 112,000. So dito sa Transcycle, pumapalo lang siya ng 109,202. Alright. Ayan, sana mga tropa makatulong to sa inyo. At kung balak nyo kumuha ng ganitong motor, eto, binibigyan ko kayo ng idea para alam nyo kung magkano ang ihuhulog nyo or down payment nyo sa loob ng isang buwan. Okay, so yun mga tropa, hanggang dito na lang ang video na to. Maraming salamat. Ride safe.